Magandang araw, mga kaibigan. Pag-usapan natin ngayon ang isang good news at isang bad news. Tungkol ito sa wealth, financial assets ng mga Pilipinos. Sa Inquirer.net, ang title is Filipinos Wallets Fatter, tumaba, lumaki, but Philippines is still among Asia's poorest. Lumaki daw according to Global Wealth Report na ginawa ng Alliance Global. Pinag-aralan ng 60 countries. Ang Pilipinas, lumaki ang net financial assets per capita. Ibig sabihin, per capita, per family, lumalabas mataas ang financial assets, 121,000 pesos per capita. Kaya lang, sa kabuuan, out of the 60 countries na in-evaluate ng Global Wealth Report, Alliance Global, ang Pilipinas nasa kulelat. Number 49 siya out of 60 countries. Ibig sabihin, nasa lower bracket. Pobre pa rin. So, sabi ng Global Wealth Report na ito is, Philippines is still belong to the poorer, poorer countries in Asia. So, ano ang ibig sabihin nito? May yumayaman, may mga naiiwang pobre. At ang mga pobre mas madami in terms of number, millions, kumpara dito sa mga mayayaman. No problem. Ang growth daw, champion of growth daw ang Philippines. Nung, by the way, itong pinag-usapan sa report is 2023, last year. Sabi ng Alliance Global, champion of growth ang Pilipinas. Mataas daw yung economic growth natin. Kaya nga tumaas ng 13.2% yung financial assets per capita ng bawat Pilipino. Kaya lang, maraming naiiwan. So, yung economic growth pala natin, hindi siya inclusive. Hindi, yung pag-asenso, hindi nakakarating sa mga laylayan.
So, sino itong mga yumayaman, yung tumataba ang pitaka? Kasi Filipinos wallets fatter, tumaba ang pitaka. Dumami ang laman, bank accounts, dumami. Ay, yung mga mayaman, yung mga nasa kapangyarihan, nasa gobyerno, yumayaman. Eh, paano ang nasa laylayan? Yun, ang sabi sa report, isa sa pinakapobreng bansa sa Asia ang Pilipinas pa rin hanggang ngayon. Okay. Maalala ko ha, <clears throat> nung ang golden years natin, yung after World War II, ang second richest country sa Asia, no, next to Japan is Philippines. Kasi ang exchange rate nung panahon iyon is $1, 2 pesos, 1950s. Noong 1959 man ako naipanganak, maalala ko is mga $1 is 8 pesos nang maalala ko eh. Kaya lang, naabutan ko pa rin yung panahon na yung value ng peso napakalakas, sentimo, balon ko noon, elementary, happy na ako pag bigyan ako ng baon ko na sentimo, ang dami ko nang mabibili. Anong ibig sabihin nun? Malakas pa ang ating ekonomiya by that time. Kaya nung mga panahon na yon, 1950s, 1960s, makikita nyo, maraming mga Intsik, Chinese, umaalis sa China kasi by the time, hirap na hirap ang China eh. Tayo ang marangya, pumupunta ang mga Intsik dito, nagsisimula lang sila ng mga, ano lang, nagtitinda ng bila-bilao. Yan ang mga kwento ng mga mayayamang Chinoy ngayon, mga may-ari ng name it, yung mga may-ari. Nagsimula lang sila sa mababa. Eka, mahirap ang buhay nila noon, tayo ang medyo mas magaan, kaya nagpupunta dito. At ano nang nangyari ngayon? Baliktad. Ang China na ngayon is second strongest, biggest economy in the world. Yung neighboring countries natin, Indonesia, Malaysia, Thailand, Vietnam, sa atin, pumupunta sila daw ang mga domestic helpers natin nung una.
Ano na ngayon? O, mga Pilipinos na, lumalabas na, nagiging domestic helper. So, ganun po ang nangyayari sa ating bansa. So, may latest survey, yung think SWS, sinurvey, kumusta ang inyong kalagayan ngayon? Compare nyo last year, 2023, and sa ngayon, bumuti ba ang inyong kalagayan? Okay. Ito ang resulta ng SWS survey. 23% nagsabi naging mas malala ang buhay nila sa ngayon, 2024. And then 37% nagsabi, wala, parehas lang gihapon. That's no change. Way kausaban, way kalainan? So, yung naging worst ang kalagayan at walang asenso, that's 60% already. So, 39% lang nagsabi na bumuti. So, masiswerte itong 39% kung totoo ba na bumuti ba ng sila siguro yung nagkaroon ng magandang opportunity. Siguro nakapag-abroad. Kasi ang karamihang mga Pilipino ngayon, yung hirap na hirap sa buhay, isugal na lang nila ang kanilang pamilya, kinabukasan, magpunta ng abroad. At makapunta ng abroad dahil may trabaho doon, ayun, maghirap. Kasi ang hirap yung mapalayo ka sa pamilya. At least, mas mataas ang sweldo doon. I think ang domestic helper, aabot ata ng 15 to 20,000 pataas ang sweldo. E di, okay na lang yun. Kaya maghirap ka, malungkot, mapalayo sa pamilya, at least nakakaipon. At napansin ko nga sa mga kakilala ko, sa mga may kamag-anak, anak ba na nakapag-abroad, ayun, nakakapagdala ng pera at nakakaipon. So, ito, yung mga few Filipinos na umaasenso ang buhay, lumalaki yung income. But ang lumalaki ng income, wala nang iba kundi ang mga negosyante, mga oligarchs. And of course, ang nasa poder. So, yun po ang masakit na katotohanan. Marami pa rin ngayon ang naghihirap. One of the poorest in Asia. So, maalala ko ulit si Mr. Larry Gadon, yung sabi niya na ang kahirapan, kathang isip lang yan. Sabi niya, <laughs> punta kayo sa mga mall, puno ang mga mall, ang Jollibee, ang mga kainan, puno. Correct. Yes, puno. Kaya lang nakakapunta doon, yung may pera lang. Mas marami ang Hindi kayang mag-mall. Kung magpunta man lang doon, magpalamig lang, magpabugnaw. Kaya lang yung bibili, halos wala na kasi nga sa sobrang kamahal ng bilihin ngayon. Grabe, mahirap na. Tapos sabayan pa ng data ng NEDA na <laughs> 64. Kapag may budget ka daw na 64 pesos per day sa pagkain, hindi ka na daw pobre. <laughs> Ano ba yan? 21 na pesos per meal. Nako, punta ka sa Jollibee, magkano ba ang kanin sa Jollibee? I think 15 or 20 pesos na, kanin lang yon. Kaya ano ang ulam mo? Sabaw o tubig? So, sana itong global report na ito is a wake-up call sa ating administration. Sana maging inclusive yung growth. Kasi growth champion tayo, mabilis ang paglago ng ating ekonomiya ba o financial assets. Kaya lang maraming naiiwan yung mga nasa laylayan. Sana ang mga nasa laylayan, huwag lang palaging ayuda ang ibigay. Ang ibigay sa kanila yung livelihood projects na pang matagalan na makakatulong sa kanila. Ang kasabihan nga is, don't just give them fish, but teach them how to fish. Yun po ang dapat na mangyari ng mga nasa laylayan. Bigyan sila ng opportunity para kumita at mag-improve ang kanilang buhay at para makaahon sa matinding kahirapan.